Guys, alam nyo bang trending tong ganitong luto ng bopis ngayon? Imbis kasi na laman loob ng baboy ang gagamitin natin dito, balunan ng manok o chicken gizzard ang ipapalit natin sa paggawa ng bopis. Di hamak na mas mura ang balunan ng manok kaysa sa baga at puso ng baboy, di ba? Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Dito guys ay bumili tayo ng 1.5 kilo ng balunan sa supermarket. Mas okay bumili nito sa mga supermarket guys. Nakahiwalay kasi talaga ang balunan sa atay kapag binili. Compare sa palengke na hindi talaga sila papayag na balunan lang ang bibilhin. Pero depende pa rin siguro sa nagtitinda yan guys. 180 pesos lang tong balunan na nabili natin. At marami-rami na tayong magagawang bopis dito guys. Hinugasan ko muna yan bago natin isalang dito sa pressure cooker. Nagpakulo pala muna ako ng tubig sa pressure cooker bago natin ilagay ang mga balunan. Mas mainam kasi guys na palambutin natin itong maigi upang hindi maging goma ang texture nito bago kainin. Mga 15 minutes lang natin yan pakukuluan dito sa pressure cooker guys. Pero kung mano-mano nyo naman itong pakukuluan, pwede na siguro dito ang isang oras ng pagpapakulo. Mag-i-start ang 15 minutes natin once sumipol na ang ating pressure cooker. After ng 15 minutes ay hinango na natin ang mga balunan at pinalamig. Hiniwa na din natin ito ng ganito kalalaki. Tamang-tama lang ang ganitong size para sa ating bopis. After ma-process ang balunan, ay proceed na agad tayo sa pagluluto. Sa hiwalay na pan ay maglalagay lang tayo ng mantika, enough para panggisa natin. Once mainit na ang mantika, ay maglalagay na tayo dyan ng atsuete. Para lang tayo nagagawa dito ng chicken oil guys. Pakukulayin lang natin ang atsuete dito sa mantika. Ito kasing atsuete ang magbibigay kulay at appeal sa ating gagawing chicken bopis. Once kumulay na ay pwede na natin yang hanguin. Transfer natin ang mantika dito sa paglulutuan natin ng bopis. Strain lang natin yan para mahiwalay natin ang buto ng atsuete. Since mainit na yung mantika, ilalagay na natin dyan ang ating panggisa. Unahin na natin ang hiniwang sibuyas. Unahin ko lang muna igisa ito ng mga 1 minute. At saka natin isunod ang hiniwang bawang. Igisa-gisa lang at hayaang lumabas ang aroma. At saka isunod dito ang hiniwang luya. Igisa lang natin yan ng isa pang minuto at saka natin isusunod diyan ang hiniwa-hiwang mga balunan ng manok. Halu-haluin hanggang sa kumapit na ang kulay ng atsuete sa balunan. Igisa-gisa lang ng mga 2 minuto at saka natin yan lalagyan ng half cup ng tubig. Paglagay ng tubig ay isunod na natin dyan ang mga hiniwang carrots. Kung nakaabot ka sa part ng video na ito, it means na nagkaka-interest ka sa ating recipe today. Kung sakaling magugustuhan mo ang chicken bopis recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman itong video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na "Yummy Chicken Bopis!" Maraming salamat po!
Matapos maglagay ng carrots, ay isunod na natin dyan ang labanos at 3 pirasong dahon ng laurel. Bali, hiniwa lang natin ng maliliit na cubes ang carrot at labanos. Naglalagay din tayo dito ng dahon ng laurel para mas bumango at maging katakam-takam ang ating chicken bopis. Halu-haluin lang natin yan at saka takpan. Hayaan mo nang maluto ang mga gulay ng nakatakip kahit 3 minutes lang. Buksan ulit natin itong takip at haluin natin ulit. At this point ay ilalagay na natin dyan yung mga pampalasa. Uunahin na natin dyan ang vetsin, paminta, patis, at toyo. At saka natin hahaluin hanggang sa kumalat na ang mga pampalasa dito. After niyan ay maglalagay na tayo dyan ng 1/4 cup ng suka. Dagdagan nyo na lang ang mga pampalasa na ilalagay ninyo dito, depende sa panlasa na gusto ninyo. Pagkalagay ng suka ay wag munang hahaluin. Takpan natin yan at hayaang maluto ng at least 3 minutes. Makalipas ang 3 minutes ay saka ito buksan at haluin. Tikman natin kung okay na ba ang lasa nito. Magdadagdag pa tayo ng asin dahil medyo natatabangan pa ako sa lasa. Isabay na natin dyan ang hiniwang red bell pepper at siling green. Kung gusto nyo naman po ng mas maanghang, dagdagan nyo na lamang po ng siling labuyo o di kaya naman ay siling green. At this point guys, ay malambot na malambot na talaga ang balunan ng manok. Patuyuin pa natin ng kaunti ang sabaw nito bago hanguin. Lutuin pa natin ng mga 5 minutes ito guys. Makalipas ang 5 minutes ay pwede na natin yung hanguin. And there you have it guys. Ready to serve na ang ating chicken bopis. Promise guys, walang makakapagsabi na balunan pala ng manok ang inilahok natin dito. Isa pa ay wala pang 300 pesos ang nagastos natin dito at mapapakain mo na ang 6 hanggang 8 katao sa recipe nating ito. Compare sa baboy na yung 300 pesos mo is yung laman loob pa lang ng baboy ang nabibili mo. At wala pa yung ibang mga sahog doon ha. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!